Meron tayong mga seafoods. O, di ba?
Mga kaibigan, welcome back to my YouTube channel. Please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. Tara, let's go!
Sorry ass D J.
Ate nga daw, kararaot mo.
Okay mga kaibigan, before tayo magpatuloy sa ating pupuntahan, so dito muna tayo, dadaanan naman lang natin to.
Wow.
Mag-take picture muna tayo mga guys para makita din ninyo ang kagandahan dito sa uh, lugar na to. Tara, let's go! At sunod na, pupuntahan na tayo sa pangunguha or mangunguha tayo ng mga pagkaing dagat. O, di ba? Go, go, go! Yeah, hey! So mga kaibigan, ngayon po ay dito tayo mangunguha tayo or kumukuha ng mga tayom or suwaki sa amin.
Wow.
So dito lang po ito sa aming probinsya, sa Samar. So ito po yung mga island lamang po, pero napakaganda ng lugar. So ito tour ko kayo mga kaibigan. So dito sa unahan ay magbibiyak tayo ng mga shells tulad ng uh, mga tayom or suwaki na kinukuha namin dito sa karagatan. Napakalinaw. So ito na po mga kaibigan ang ating tayom or suwaki. So ewan ko sa inyo kung suwaki ba ito or tayom. Basta sa akin, tayom to ang tawag dito sa amin sa Samar. So ito po ay pagkaing dagat, so seafoods, ay napakasustansya ito mga kaibigan. Maganda ito. Maraming benefits itong makukuha sa ating uh, makukuha natin sa pagkain nito. So napakasarap mga kaibigan. So ang mga kumakain, tabi-tabi lang po ang kumakain. So ito po ay uh, masarap. Sa hindi po nakakilala nito, kilalanin nyo na po. <laughs> O, di ba? So napakasarap ang mga pagkaing dagat. Fresh, very fresh, pagod. O, di ba? So tara mga kaibigan, samahan niyo po kami. Nandito kami ngayon ay naliligo. Habang naliligo, kumuha kami ng mga shells na pwede nating kainin or uh, pagkaing dagat na masustansya. So maraming nangunguha dito sa amin, kumukuha nito at uh, ang mga nakakaalam lang po. Pero kung yun, yun pong hindi nakakaalam nito ay manood na lang din po kayo. O, di ba? Sige po, tara, let's go. Patuloy lang po sa panonood mga kaibigan, and uh, the best, huwag po niyong kaligtaan na i-like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. O, tara, tara, let's go!
So mga kaibigan, bukod sa pagkaing dagat, seafoods, uh, mayroon po tayong mga iba't ibang ulam na dala natin or kakanin. So let's go mga kaibigan, samahan nyo kami, kain na po tayo.
Everyone, dito tayo ngayon San Juan. Magse-celebrate tayo ngayon. So, nandito po ang ating mga preparation, pansit. Mayroon tayong biko. Yan. Mayroon po tayong pritong isda. Okay. Mayroon po tayong, oh, another is the biko. Ito ay
Ayan, shout out kay Madam Sola Vanity Caragano.
at na appetizers. <laughs> Ito ang ating pampawala ng high blood. Pag mga high blood, eh, ganito lang kakainin nyo. Pampahusay pa to. Ito ang pampaganda ng hemoglobin para ma-in love kayo. <laughs> Ito po, mamaya, ang ating Regos, pampa kiss ng dugo. At ito naman pang ano natin, cheeser, para pang chupa. Mayroon tayong chupa na isang container. O, di ba? Tara, mga kaibigan, let's go. Sama tayo sa ating pag-celebrate ng ating San Juan. Today is araw ng San Juan. Tara, let's go. Meron tayong mga seafoods. O, di ba? Tara!
So ayan po mga kaibigan, tour muna kayo. Itutour ko muna kayo pala.
So dito muna tayo sa palibot. Iikot ko muna kayo dito sa mga pulo-pulo or mga islands na nandirito sa amin. So guys, tingnan nyo ang, ang aming karagatan dito. Napakalinaw, very clear mga kaibigan. So alam kong magustuhan nyo ang mga lugar na to. Kaya lang hanggang panood lang muna kayo dahil napakalayo ang aming lugar. So mga kaibigan, dadaong na rin po tayo. Ayan po, nagtalunan na yung mga uh, junakis natin at ang ating mga kasamahan na iba kasi dadaong na po tayo sa lugar na ating gustong paliguan. So kami, habang mainit pa, dahil napakainit pa talaga ng panahon, dito lang muna kami mag-stay sa itaas o sa aming sasakyan. So maya-maya ng kunti, pag hindi na masyadong mainit, pwede na, karing, pwede na kaming magbabad sa dagat.
Wow.
O, di ba? Kasi napakasarap talaga mga kaibigan maliligo dito sa aming karagatan dahil napakalinaw ng dagat. Very clear, nakikita talaga doon ang sa ilalim. O, di ba mga kaibigan, samahan nyo kami sa ating pagpaligo. O, dito, dito na po kami at dito na rin po tayo magpatuloy sa ating kainan.
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted.
Sorry ass D J.
Ang
Ay, maganda na ako bigay duba. Mama, maganda Jay!
Natin may ilaw po para kita lahat. Alright! And for our last two sets, shout out once again, Rose Garden po! Rose Garden! At saka Sir Angel Rose!
Ayaw na kaya.
Yeah!
Lahat ng gusto mo ay susunod, magbabago. Puso't isipan ko'y sa
Namiminig ka man. Balik na
Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong
Nag-iiba buong buhay ko inaalay sa iyo. Na rin ako.